Thank you ah. Sakay ko.
Okay.
Ayan guys, sakay tayo. Okay. Okay na. Okay. Thank you ah. Di sa matumba na eh. So ayun guys, sinihila nila kuya. Sakay tayo ba? Gakit? Gakit, oh. Galing.
Naghanan sa vlog, sir.
Donzkie.
Donzkie.
Oo. Ang galing.
Tama ka, sir.
Ha?
Gasa ka.
Bayugan. Ah. Okay na? Thank you ah. So ayun guys, sakay tayo.
Ito yung Tagbalili guys, na loobang bahagi ng Agusan del Sur, sakop lang din to ng Esperanza. Napakabundok nito at talagang napakaliblib. Tatawid ka pa ng ilog na malaki. At makikita nyo ngayon guys kung gaano kaganda ang lugar nila. Napapalibutan ng mga bundok, napapalibutan ng mga kagubatan at mga kakahuyan. Napaka-fresh ang air dito guys. Kaya samahan nyo ako, puntahan natin ang bayan na to. Napakaganda dito. Kita nyo naman guys, mula sa ibabaw, ang napakagandang lugar nila.
Thank you ah. Sakay ko. Ayun guys, sakay tayo. Okay. Okay na. Okay. Thank you ah. Dito mo tumba eh. So ayun guys, hinihila nila kuya. Sakay tayo batigakit. Gakit, oh. Galing. Donzkie. Oo. Ang galing. Ha? Bayugan. Ah. Okay na? Thank you ah. So ayun guys, nakatawid tayo. Wow. Lugar nila ito. Ito lang tao. Ito tindahan. Walang tao. May bata ron naglakad, nag-isa. May bata dito guys, naglalakad. Yan. Lugar na to guys ay Tigbalili, no? Tigbalili. Tigbalili. Hmm, meron na pala rito. Meron ng mga tao. Hmm. Hello. Ayan na, may mga tao na guys. Hello. Ah, may bintas na gasolina dito, oh. Okay. Walang problema. Maraming tao rito. Ito yung bayan ng Tigbalili guys. Patawid, no? Hindi ko lang alam kung saan to nasakop. Sa norte pa ba to o sur? Hello. Ito yung ano nila guys. Hello.
Ah, bagna ko kabagtukan sa Pamulo sa Sinakungan. Bisaya ako guys, pero ako sa hindi ko naintindihan yung salita ng mga yan. Mga lumad ko eh. Mga lumad ba? Ang daming tao pala rito, no? Ang daming tao guys. Oh my gulay. Ayun yun. Daming tao guys. No? Na mga binibenta nila. First time ko nakarating dito guys. Tagbalili. Ah, Tagbalili ba to? Um, ah, ito yung school nila. Okay. Ah, Tagbalili Elementary School. Ah, Esperanza District. Sako pa rin pala ito ng Esperanza guys. Tig Tagbalili. Tagbalili School. Tagbalili guys. Sakop ng Esperanza. So sa sur pa rin to. Sakop. Ah, marami itong mga ano talaga, mga Manobo tribe. Manobo tribe na sila. Ah, okay. Papuntang ito, papuntang bukid na to. Magtanong tayo dito guys, saan to papunta? Ah, mga mga kabahayan dito. Oh. Ano paingon dong? Ano paingon? Wala ka kabalo? Oh, okay. So ito lang guys, no. Uh, i-vlog muna natin yung lugar nila. Bayan ng Tagbalili. Uh, so yan, pabukid na yan. So di muna tayo punta dyan. Dito muna tayo. Basta papunta na ng Tagbalili. Ah, Tagbalili pa to. Vlog muna natin guys. Paliparan muna natin ang drone yung lugar nila. Ito po yung bayan ng Tagbalili. Napakalayo nito sa kabiasnan guys, no? Tagbalili. Pero maganda kaya madaanan pa rin ng ano. Tabing ilog sila guys, oh, may ilog, maraming ilog. Ah, malaki ilog, marami naman. Malaki ang ilog. Tagbalili, napakaloob ang bahagi nito guys. Mga tao dito guys, kailangan may mga takin.
Tanungin natin. Kuya, Tagbalili to, di ba? Sunod na ni bayan, unsa man? Balagnan, layo pa? Distansya. Ah, nag-vlog ra mo gud. <laughs> Habot ko. Layo ay no? Pila ka, pila pa masahe paingon na ko ano magmotor. Magsakay lang ko ng mga ah, one hundred palabas.
one hundred. Mm.
Layo ano? Tagbalili, sa sur pa ni siya.
Mm.
Okay. Grabe kalayo. Pero nice kay nami school, no? Tagbalili. Wow. Palupad tayo lang guys.
Tagbalili is a barangay in the War municipality of Esperanza, in the War province of Agusan del Sur. Its population as determined by the twenty twenty census was one thousand fifty-one. This represented one point seven seven percent of the total population of Esperanza.
So ayun guys, exit na tayo sa lugar ng Tagbalili, no? Shoutout sa inyo lahat, Tagbalili. Yun. So ayun guys, hindi pa kasi tapos yung tulay nila, ginagawa pa yung tulay nila. Kaya atawid muna tayo. Lo, aso guys, oh. Ayan. Ayan. Uy! Bilis, manod ka! Yan. Makakamanod ka. Sige. Ahon, halika. Halika. Ala, nanghihina. Kawawa naman. Mhm. So, tatawagin natin ang kuya. Nakatawid pa!
Ang galing ng aso, no? Tumawid siya. Langoy-langoy lang. Asa ba, dare? Pwede da? Okay. Ano saan sila da? Namasol? Namasol na sila? Okay. So yun guys, tawid na naman tayo. Okay. Okay. Bro, dagdag to stock ninyo bro.
Salamat.
Oo. Ay na tong ganiha. Ganiha raman to. Karon karon na po ni.
Salamat.
<laughs> Sige bro, salamat kayo ha. Balik ra ko pon. Ah. Ah, sige, thank you kayo. Salamat bro.